Ayan po, eto, natsyempohan ko rin ang gusto kong ma-interview sa ating update si Madam Lenlen. Kasi po dumadating to, tuwing tanghali dumadating to. Yan, alamin po natin yung presyo ng kanyang sultan. Yan, sitaw, yung panigang, pati yung Taiwan niya. Ayan po, meron din siyang ampalaya. Bihira ko kasi maabutan to kasi laging late na dumating to eh. Yan, oh. Laging late. Yan. Tanungin po natin yung kanyang mga asking price. Good morning, Madam Lenlen. Madam Lenlen, ang gaganda ng iyong sultan, no?
Yes po.
Magkano po yung pinaka-asking price natin o yung touring?
80 po.
80. Blooming ka talaga ngayon. Ano ba sikreto mo? In love siguro, no?
Marami pong utang.
Nako, in love siguro. Eh, yung ating Taiwan, magkano?
90 po.
Yun, andito yung Taiwan niya. Tatlong klase ng sili, sultan.
Sigang, 10, 12.
Ito, itong sigang naman, 10 saka 12. May sigang siya, may Taiwan siya, may sultan siya. May ampalaya. Ano ang ampalaya to?
Nako, galaktika po.
Galactica. Ito pala yung Galactica. Magkano yung Galactica natin?
Mura pong bilhin.
Ha? Magkano?
40 po, 35.
40. Saan tanang pat? Talaga bang, dahil blooming ka talaga eh.
Ano po?
In love ba talaga?
Hindi po, mapaon lang ako sa utang.
Nako, maniwala ako naman sa iyo.
Eto, may bell.
Ah.
Siyempre, bakit nga? Magkano kay Bell?
Oo. <laughs> Ah.
90 po, natutuwa pa daw ako.
Ah.
<laughs>
Ah. <laughs>
At least, di ako nanloloko.
Ah. Ah, yeah.
Marami akong utang.
Nako, baka maniniwala ang may utang marami yan. Nako, maraming pinaglalagyan ng pera. Ano. Ito, dito tayo kay Boss Aris, kay Konsi Aris. Alamin natin presyo ng kanya sa Diwang Gulay. Good morning, Konsehal Aris. Ito yung masipag nating sakadoro na konsehal pa ng kanilang barangay. Ito, gaganda ng kanyang pipinong puti. Konse, magkano yung pipino natin puti? 2.5. Gapang. Eh, bakla. 35, yon. Ito, meron din siyang, yung talong, anong talong? Anong variety ng talong mo na yan? Magkano yung mucho?
Yung gano'n po, kahapon po, 30.
30, yan. Maraming salamat, Konsehal Aris. Isa po sa masipag nating sakadoro na konsehal ng kanilang barangay, si Konse Aris po. Dito kay Kuya Imo, tanong natin yung kanyang talong. Oh. Ganda ng talong niya. Boss John, alamin natin yung mustasa niya pati pechay. Boss John, magkano na yung mustasa natin ngayon?
200 po.
On.
Pati mustasa po, ganun din, pechay, 200.
Pechay, bagsak presyo ngayon, ano?
Bagsak presyo na ba yun? May nasira lang.
Ano yan? Yan, eh, dumadating mo. Yan, oh. Ayan, oh, ang dami, oh. Etong beans natin.
Beans po natin, 80, 70 po.
80, 70. Anong talong yan?
Talong po yan, na mucho.
Mucho, magkano yung mucho?
Nakuha po yan, 35.
35. Yung sigarilyas mo, yun, oh, meron doon.
Sigarilyas, magkano ba kilo ng sigarilyas natin?
150.
150, yan. Ayan po yung presyo ng mga gulay ni Boss Isko. Boss Isko, maraming salamat.
Okay, thank you.
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños, proud to be Cabanatueño. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng Palengke. Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay July 1st, araw po ng Lunes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay na nakikita niyo po sa ating video ngayong araw ng Lunes. Tanungin po natin yung mga kasamaang kaibigan at sa Kadora sa kanilang mga asking price sa mga gulay na ganito na bumabaksak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ako, itanong natin yung mga asking price ng kanilang mga gulay. Tandaan niyo po ang itatanong natin ay ang asking price lamang po. Wala pa po dyan yung final prices. Depende po pag tumawad ang ating mga mangangalakal o mamimili sa kanilang mga kaibigan sa Kadora, sa Kadoro, doon lang nila malalaman ang kanilang mga prices. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V. Mr. Palengke, please don't forget to subscribe. Sana po wag po natin kalimutan i-subscribe ang ating channel habang nanonood po tayo. Pwede rin po natin pindutin ang notification bell at bigyan ng isang magandang like ang ating video para po sa suporta. Kaya muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Tara, let's mag-update na po tayo. Unahin po natin yung pagtatanong dito sa pwesto ni Osang and Sweet. Yan. Marami po silang siling panigang, Taiwan, sinibuyas, saluyot, okra, sitaw, may talong pa. Unahin natin si Madam Osang. Madam Rosa, good morning. Padaming gulay ni Tukayin Dante, oh, isang truck, oh.
Ano, ang dami ano. Puro sigang, oh, puro sili. Madam Osang, magkano ngayon itong ganitong okra natin?
20
Oh, 20, pero kaganda niya, ano? Alito, ito ang kasarapan. 20, bali 200 per bundle.
per bundle.
Eh, yung siling panigang.
Eh, kung magkano po yung gusto ng ano.
Ayan. Ah.
Ayan, nagpabuhay naman kami, 10.
10, bali 100 isang bundle. Gana, napakamura po ng ating siling panigang. Bali 100 isang bundle. Bali yung okra, mura din, ano, di ba? Baksak, ano?
200 mabagsak.
O, baksak. Eh, ano tong sitaw na ito?
Bulacan.
Magkano itong Bulacan White natin?
Hanggang 140 po.
Oh, 140. Ito lang medyo maangat-angat yung Bulacan ano.
Nung isang araw, mga
Oh. Anong, ano to? Anong talong?
Propelica, 25.
Magkano yung propelica natin? Ano yun? Hindi siya masyadong good.
Medyo maliit.
Oh, medyo maliit. Eh, yung good na good nun.
30, 35, hindi po parehas.
Ayan, 30. Yung good na good po, 30. Ayan, ito po, meron tayo ditong Taiwan.
Boss!
Kaganda ng Taiwan, no?
Ah, sige, sige. Okra!
Sweet, magkano yung Taiwan natin ngayon?
Ano po, 100?
Ha? Baksak din. Oh.
Bumaba na okra.
Oh, baksak din po ang siling ano pa Taiwan. Dati 1.6, ngayon 1 na lang.
Kahapon, nag-80.
Oh. Ngayon na, ngayong umaga pa lang, ano na siya, 1,000 isang bundle. Kahapon daw nag 800 isang bundle.
Kano? Taiwan?
Sa saluyot natin magkano? Sweet yung saluyot. 8. Ah, napakamo. Ano ito? Sinibuyas ba to? Magkano sinibuyas? Mura din ano. Halos lahat yata ng gulay ngayon dito sa ating baksakan, napakamura. Kaya yung mga taga Manila dyan, Bulacan, Pampanga, Bataan, Zambales, Olongapo, Cavite, Laguna, at kung saan man kayong malapit dito sa amin sa Cabanatuan City, dito na po kayong mga lakal ng inyong mga sariwang gulay. Araw-araw po, bago yung gulay dito at ang pinakamaganda po doon ay napakamura ng aming gulay. Yan. Lalo na po yung mga taga Divisoria, dito na po kayo kumuha. Itanong pa natin dito kay Madam Ate Baby. Ito ang ganda niyang ampalaya niyo. Ate Baby, anong ampalaya to?
Mestiza.
Mistisa, parang si Ate Baby, mistisa ito ng bata. <laughs> Magkano yung asking price mo nito?
Ito, 65 ang asking.
Oh, baksak din, 65. Biro nyo, dati nasa 95. Ngayon, 65. Pero kaganda po ng kanyang ampalaya. Oh. Ano tong sitaw na to?
Bulacan,
Bulacan, magkano siya?
180 asking.
Ito lang yung mahal ngayon, ano, Bulacan. Ano pa yung sa sitaw natin? Ano pang ano?
Green.
Ano yung green? Yung negro, yung mega. Alamin natin. Magkano yung green mo, Ate Baby?
Wala si Parial?
Ano yan?
Magkano yung green?
180 rin natin eh.
Ah, 180. Ito, meron siyang ano, may beans din si Ate Baby.
Pag meron.
Eh, mais daw po.
Ere, yung 35 ni Ate Baby niya.
65 yung aking mga jumbo ang palaya.
Ay, yung puting mais niya, 35. 35 per kilo, 350 per bundle. Ayan, tanong natin yung ano, yung beans niya, pati yung piya niya. Pati talong.
60 na ang palaya.
Ate Baby, yung beans mo magkano?
Beans, 40.
40. Okay, sandali ah. Ayan. Napakarami pong bumibili dito kay Ate Baby. Ang dami kasing mga gulay. Eh, yung piya mo, piya.
Pia, 20 lang.
Ito, piya. Oh. Parang ano, Sophia. Pero yung berde nito, Sophia. Ito, 20 lang yung piya niya. Ano pa ba yun? Ayun, may talong siya. Mucho ba yung talong mo? Mucho?
Mucho.
Magkano mucho?
40.
40, 400, yan. Ayan po yung mga asking price ng mga gulay ni Ate Baby. At nadaanan na naman po natin ng camera yung kanyang mga kagulay dito. Nasukit ng ating video. Yan. Ayan o, nagsasalita na po ngayon, nag-aalok na po ngayon.
Nagbibenta po ako.
O, nagbebenta na siya ngayon. Dito meron tayong kamatis na maliit, pati big. Yan. Kapapogi pa ng mga sakador tindero dito. Boss, magkano ito ngayon kamatis natin ng ganyang kalalaki, maliliit? Medium, no?
110.
110. Talagang ginto ngayon ang kamatis, sitaw, ginto yan, pati sigarilyas. Eh, yung malaki natin.
120, 115.
150. Ano ba yan? Ah, ano, Nueva Vizcaya, no? Yan, Vizcaya. Yan po. Dito lang po yun, ha. Sa tapat po siya ni ano, Ate Sally. Marami po, magaganda po kasi yung kamatis nila. Yo, quality and quality. Pwede pong pang mall yan eh. Yan. Salamat mga boss kong pogi. Oh. Eh, kay Kagawad Ato ulit ay bumaksak. Nakita ko kasi naglilinis siya ng kanyang saluyot eh. Magkano yung isang bigkis natin, Kagawad?
10 ho.
10. Ayun na, may talbos din siya ng sitaw. Oh.
Talbos po ng sitaw.
Magkano yun?
8.
8. Yung talbos natin ng sili ba yun?
Ito po, talbos yung spinach.
Ah, spinach. Magkano spinach?
10.
Spinach. Ito pala ngayon lang yata nakita ng spinach.
Ah, spinach.
Ah, ito pala yung spinach. So, 10. Oo. Eh, yung natin talbos ng kamote.
Ano po, 10.
Ayun, sumagot si Madam. <laughs> Narinig ko rin ang magandang tinig ni Madam. Yan. Ano itong, ano mo?
Mais po.
Puti.
Opo.
Magkano po?
31.
Maganda pala yung boses ni Madam. Ano ba? 30?
31 po.
31. Siguro dati nagbibideo ako si Madam. Ano?
Hindi nga po ako marunong kumanta.
Pero maganda yung boses ni, yung bigkas eh. No? Salamat, Madam.
Salamat.
Ah, Kapitan, Kapitan na po ang tawag ko kasi soon yan, magiging kapitan na rin eh. Kaya advance na po yung tawag ko. Salamat.
Sama mo naman ako, Sir Dante.
Ah, ito na. Ba't nandito ka?
Eh, namamalimos oh. Sana madinigan man ng mayor.
Namamaloko ka. Ito yung barometer natin ng luya. Kasi pag may pagtaas, pag may paggalaw yung luya, dito ko agad tinatanong kay Analo kasi marami siyang luya. Analo, magkano na yung maganda nating luya? Ah, taas pa rin ano. Oh. Ay, yung pinakamababa. 1.4. Ayan. Medyo maganda yung ano niya ngayon, mapula yung chick niya. Saka medyo pumayat na talaga. Kaya pala sila kumakain, ikaw hindi, ano. Kaya pala papayat ka nga niyan, kumain ka naman, madam, ano na lang. Yan. Saka maganda yung ano mo ngayon, chico, mapula. Oo nga, ayaw maniwala. Dito kay Boss Oji, may nakita na naman akong stick, oh. Yung nilalagay sa kare-kare. Boss Oji, magkano nga yung stick natin na ganito?
450.
450. Iba ba to doon? Dito sa ganun?
Butuan po yan.
Ito, butuan. Magkano yung butuan?
250 po.
Yan, kung magkakare-kare kayo dito kay Boss Oji lang. Eh, yung ano natin puso ng saba.
18.
Ayun, napakamura na. Sa ating gabing kalyang.
45. 47.
45, yan. Wala tayong ano ngayon, ube.
Ubi, meron.
Ah, magkano? Ayun, may ube pala. Ayun, 50.
50.
Marami siya nitong stock na sa bodega mo, no? Yan, pag kailangan nyo ng ube, gagawing halaya. Yan, salamat. Mukhang nakakulay pula kayong apat dyan, ano? O, pulang-pula, eh. Pati pala si Ate Glo, nakapula kayo. Pati yung batang maganda, oh, nakakulay pula, oh. Oh, di ba? Ay, yabang. May tugtog ba tayo? Meron pulang-pula, eh, no? Tapos yung ano natin, yung madiskarte natin, pulang-pula yung labi. Ayan, oh, <laughs> yabang. Nag-lipstick tayo. Pakita mo naman, napaka-selfish naman, no? Okay. Kay Mr. Alugbati, siya lang kasi may tinda ng alugbati dito sa Baksakan. Boss, magkano na yung alugbati natin ngayon? Ha? Oh, 300. Nasa middle siya ngayon, 300. Eh, yung papaya natin?
Ito may 20, may 18.
Oh, 20 hanggang 18 yung papaya. Bali, 200 or 180 isang bundle. Sa ano natin, talbos ng sili?
Tapos ng sili,
80, 70, ayan, 80, 70.
7.
Wala pa yata si Nori. Naglalakad, nagkipagmaritesan siguro. Ayan po. Ay, hindi naman. Pinakuna muna, pinakuna lang. Kaganda ng shading ng lipstick natin ngayon, madam, ah. Madiskarte. Yaba, ayan. Talagang in love. <laughs> Nahihiya, tumawa. Ayan, alam ko po namimiss niyo na naman si Madam Maris. Ayan po, ayan oh. Good morning, Madam Maris. Alam mo naman namimiss ka ng mga ano, nababasa mo pa nga yung message eh. Magkano ngayon patuloy natin palikpik? Asking price lang.
18 daw, 18.
Oh, 18. Ay, ano yung ano natin na yun, no? Talbos. Magkano isang big piece nun?
60 daw.
60. Itong ampalaya natin.
Yan. 60 asking ko.
Bumaba yung ampalaya. Ano ba yan? Mistisa o ano?
Tisa.
Mistisa, yon. Okay. Ito po si Madam Maris, ang inyong paboritong sakadora dito. Ang relihosang sakadora. Yan. Salamat. Hindi pa rin nagbabago, sexy pa rin si Madam Maris. <laughs> Dito po may nakita akong sigarilyas to. Ay, Madam, magkano yung sigarilyas natin? Oh, 150. Yan. Ay, maganda ng sigarilyas. Ito kay Jane sa'yo. Nagbubuhat ng ano, ng okra si Jane Tisay. Lalaki masin mo yan, Jane. Jane, magkano ngayon okra natin asking price?
Ayan, nagbigay ako ng ariko puta.
Oh. <laughs> 35. Talagang masipag to eh. Oh, 35.
Kuya Jo, Kuya Ana.
Nagbubuhat, masipag na sa Kadora. Salamat. Dito kay Machete, tanungin natin yung ano niya, talbos ng sili. Ang gaganda. Machete, magkano yung talbos ng sili mo?
May 50 po, may 40.
Oh, 50 hanggang 40 ang asking price. Anong sitaw to?
Ano ba? Negro po.
Hindi ba makisig na tulad mo?
May negro na ngayon.
Ah, negro na ngayon. Magkano ngayon negro natin? 150. Eh, yung upo natin, balag ba yon?
Balag po.
Magkano yung balag?
150.
Eh, yung gapang na upo, magkano?
Eh, mga kalahati presyo nun.
Ayan, mga 70.
70, 80.
Okay. Okay. Ayan po, time check po natin 10:30. Marami pa nagdadatingan ng gulay. Ito, pipinong ano. Ano ba to? Tunay ba to, bakla? Magkano yung bakla? Magkano?
32.
32. Yan, oh. Kaganda. Oh. Kasi ang ganda ng tindera. Ito, anong ano to? Sitaw to?
Verde.
Ano yan? Mega o ano? Mega ba yan? Mega. Ayan. Naoo na lang siya. Magkano yung mega natin?
1.5 asking.
Ayan. Nakita ko na naman yung idol ko, yung sa likod. Yung magandang idol ko. Ito yung unang idol ko noon eh. Kaya lang nangitim eh. Kaya, <laughs> ayan, ang daming dumadating na gulay dito sa ating baksakan. Ay, ito kay Madam Luz Pardo. Madam Luz, ang kaganda ng sultan mo. Magkano yung sultan natin ngayon?
Eh, 80 lang kami nakapag 80, 70.
Ayun, napaka 87. Eh, yung bonito ng ampalaya.
Ngayon pa. 25.
Ano ang ampalaya yan?
Istis.
Mistisa. Ayan, dami pa pala bonito. Ano yung sitaw naman yun?
Oo nga, eh, bumaba nga yung sitaw. Dati kahapon eh, 200 eh, ngayon eh, 1.6 na.
Ano ba yung sitaw yan? 1.6 lang.
1.6, 1.7.
Oh, wow, bumaba. 1.6, 1.7. Anong variety ng mga sitaw na yun?
Long yard.
Ah, long yard. Yan. Maraming salamat, Madam Luz.
Okay.
Boss Esmond, magkano yung talong natin ngayon? Anong talong yan? Yan. Ayan ang mga talong ni Boss Esmond. Mucho. Para siya macho. Macho sa ating baksakan si Sir Esmond. Kahapon po hindi ako nakapag-update ng gulay Bagyo. Pasensya na po. Nalimutan ko pong i-update. Sa sobrang init kasi ng panahon, minsan nakakalimot ako. Ganun yata yung tumatanda. Malilimutin na. Ngayon narito tayo sa pwesto ni Madam Gladys. Tanong natin yung kanyang mga gulay Bagyo. Good morning, Madam Glad. Gumaganda si Madam Glad. Ah. Nasaan si Boss Stress?
Meron, ito maganda.
Partida na eh, stress ka pa niyan. Oo. Lalo na pag hindi stress. Madam Glad, magkano ngayon repolyo natin asking price?
Repolyo 450.
O, kagaganda ng repolyo. Ano pa, kayo ba ang binabiyahe?
Naka-order na kami yung truck.
Pero dinadala dito. Anong oras dinadala?
Sa hapon, mga alas 6, gano'n.
Sa hapon. Alas 6. Ano yan? Araw-araw may dala, ano? Yan. Ganun talaga yung maggugulay. Kailangan eh, walang pahinga.
Wala nang pahinga.
Oh. Kaya laging pagod to. Tapos may pwesto pa sila dun sa palengke na. Eh yung sayote natin, magkano?
250,
250. Sa keros na inahalukay ng ating boss ng poging lalaki.
1, 1,
1-1. Mahal pala yung keros ngayon, ano? Eh yung ano yan, patatas.
750,
750. Sa labanos natin.
500,
Yung pechay bagyo.
350, 100, 90,
Yung beans. Yung lemon. 90. Sa pipinong totoo, over 110.
110,
Sa broccoli natin, magkano ngayon?
90,
Yung coli.
120,
Yung sa celery mo, pati sa leeks.
celery 120, leeks 100,
Biglang lumitaw si Boss Jano, kanina wala doon, ngayon dyan na. Eh, yung ano natin, beans.
beans 100,
Eh, ito ang mahal, itong ano, itong chero.
chicharo 350, 300,
Eh, yung green bell natin doon. Yung lettuce na bilog.
250,
Eh, itong ating lettuce na green eyes, 120.
green ice 120,
At yung ating lemon, magkano?
90,
90, yan. Ayan po yung mga presyo ng mga gulay Bagyo. Fresh from
Trinidad Benguet,
La Trinidad, Benguet. Kaya talagang legit na legit na gulay Bagyo to.
1,000 po.
Ayan po, sa nagtatanong kahapon ng gulay Bagyo, talaga po, sensya na po, nalimutan kong i-update. Ayan, bumabawi po ako ngayon. Salamat, Madam Glad. O, si Mart Logan. Mart Logan, shout out muna tayo. Nahiya po. O, pass tayo ngayon. Okay. Eh, wala si Madam Agnes, yung gwapong tindero ano natin dito. Good morning, boss.
Good morning, boss.
Good boss, magkano yung ganito natin sibuyas na ang ganito?
3.8.
3.8. Yan. Bali 308. 10 kilo yan, di ba?
10 kilos.
Ay, ang ano natin, sibuyas na ano?
630.
630, 10 kilos din. Eh, yung kanso natin, 600.
600.
Eh, yung super white, 720. Yung munggo nating labo, 1,650, 25 per kilo. Nasaan si Madam Agnes? Ayan, nakipagmaritesan, ano? Oh, ayan. Si Madam. Oh, ayan, masipag yun eh, no? Masipag. Oh, buti na lang may pogi siyang naiwang tindero dito, ano? Oh, sino bang pogi sa inyo ni Marc Logan?
Si Marc Logan.
Ayan. <laughs> Si Marc Logan daw ang mas pogi. Ayan po mga kapalengke, mga kapwa kabanatueño, sa mga kaibigan natin farmers. Ayan po ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabaksak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Kaya kung ako po sa inyo, ha, taga Manila dyan, Metro Manila, Mapadivisoria kayo, Muñoz, Balintawak, dito na po kayo, mga lakal ng mga sariwang gulay, total malapit man sa inyo dito. Sinisigurado ko po fresh na fresh at mababa ang presyo. Yan. See you po again tomorrow sa ating pag-update. Please don't forget, siya na nga po pala, dapat po sana naipapalo natin ang ating FB page channel, Palengke ng Sangitan. Ganon din po ang ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Subscribe po tayo habang pinapanood po natin yan. Pwede din po natin magandang bigyan ng isang like para po sa inyong suporta. Yan, muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang boses at ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. See you po again tomorrow for next update. Bye-bye!